Tito Boy, bakit po may bago na namang pabahay ang gobyerno para sa mga tambay?
Ay, nako, Kiko. Ganyan talaga yan. Politika eh.
Pero bakit po sila? Kami nga po na nagbabayad ng buwis, hirap makakuha ng kahit anong tulong.
Kasi yung mga tambay, sila ang botante na madaling paasahan sa libreng bahay. Ikaw, regular ang sweldo, regular ang buwis, hindi ka kawawa tingnan.
Pero dapat po yung nagpapakahirap magtrabaho ang priority, di ba?
Sa mundo ng tao, Kiko, ang priority ay kung sino ang mas kailangan kuno ng tulong. Kaya dapat huwag kang magbayad ng buwis para mas maging kawawa ka. Charot lang. Pero seryoso, diskarte yan.
Ang ibig sabihin po, mas magandang maging professional squatter kesa maging masipag na taxpayer?
Para sa gobyerno na gustong bumango ang pangalan, minsan mas efficient pa nga. Sad but true, Kiko. Sad but true.
Kaya pala ang daming nagagalit. Ang gulo po talaga.
Kaya nga dapat, Kiko, lumapit ka sa aming samahan. Doon walang buwis, puro pag-asa lang. Ay nako.